Tagal naman nila, Christmasan na oh. Asan na ba sila?
Pre!
Nasa'yo na ang lahat, minamahal ka.
Ito lang! Si Flores!
Ako to, ako to, si Flores. Ay, si Flores.
Si, Flo si Flores lang pala to!
Ayun siya, oh!
God gave me you to show me.
Oh!
Show me what's real.
Oh,
Rivera, patingin nga ako ng suot mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love?
Ay, namili ang polo mo.
diyan lang.
Polo ko kasi iba eh.
Doggy battle tayo.
Sino lalaban sa akin? Sino lalaban sa akin?
Doggy battle tayo, ano?
Tayo.
Doggy battle tayo, ano? Tug, tug na, di.
Teach me how to doggy, teach me, teach me how to doggy. Teach me how to doggy, teach me, teach me how to doggy. Eh, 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 doggy.
Teach me how to doggy.
Teach me how to doggy, teach me, teach me how to doggy. Teach me how to doggy, teach me, teach me how to doggy. Eh, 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 eh,
Angas!
eh,
Tagal naman nila, Christmasan na oh. Asan na ba sila? Hindi niya ba dinaanan?
Di ko na dinaanan.
Si Benedict? Wala rin?
Oy, pre!
Bahay na yun.
Uy!
Ay, pare koy! Ano? Turuan mo akong sumayaw! Gusto
Wow!
Westlife!
Oh, oh.
Ready na to. Ready na ako sa Christmasan.
Ganda, ang ganda. Tignan mo, skinny jeans po. Angas ng forma mo, pre. Magkano bili mo dyan?
Ano lang to? Overall, one K.
Ongos!
Uy, pre!
Gupings, gupings!
Pre!
Nasa'yo na ang lahat, minamahal ka.
Ito lang! Si Flores!
Ako to, ako to, si Flores. Ay, si Flores.
Si, Flo si Flores lang pala to! Ongos mo ya!
Basa, tara! Start na tayo!
Sige nga, magano ka nga! Gitara ka nga!
Nasa'yo na ang...
Wala Daniel Padilla! Angas ng forma mo!
Wala pa ba si ano? Si Flores?
Si, si Benedict!
Oo!
Wala pa eh, di ko alam kung...
Ayun siya, oh!
God gave me you to show me.
Oh!
Show me what's real.
Ongos!
Binilan ako ni Mama. Kasabi ko sa kanya kasi si Alden Richards yung idol ko eh.
Wow! Ganda ng...
Yung sama ni Yaya Dab.
Ganda naman ang polo mo!
Ang ganda ng shoes nyo!
Tignan mo! Lahat talaga kumikinang sa kanya. Pinusturahan. Ongos niya!
Gago.
Saan mo nabili yan? Saan nabili ni mama mo yan?
Diyan sa palengke, binilan ako. Kanina sabi ko, Ma, bilan mo nga ako ng all, ano, yung full, full set. Binigyan ako eh,
Ongos niya!
Wow!
binilan ako eh.
Full set!
Binilan ako ni Mama eh, panis kayo sa akin.
Lahat kayo may dating oh!
Wala kayo sa forma ko.
Lahat kayo.
Ganda ng forma mo eh.
Lahat kayo may dating oh!
Uy! Rivera, patingin nga ako ng suot mo!
Uy, sorry pala mga...
Uy, siya rin pala to!
Forma!
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love?
Saan nabili ang polo mo?
Diyan lang.
Polo ko kasi iba eh.
Rivera, ang angas ang forma mo!
Galing, oh!
Ang bangis mo talaga!
Di ba? Kakaiba, no? Kakaiba yung forma ko. Walang-wala sa forma nyo, no?
Ang angas mo, Rivera!
No? <laughs> Di ba? Sabi ko sa inyo eh.
Dapat gagawin tayo dito sa room.
Para masaya, doggy battle tayo.
Sino lalaban sa akin? Sino lalaban sa akin?
Doggy battle tayo, ano?
Tayo!
Doggy battle tayo, ano?
Doggy battle.
Ano? Oh, labanan ko muna to.
Sige, labanan mo siya.
Labanan ko muna to.
Kayo muna maglalaban.
Ako muna.
Sige, one v one muna tayo.
Ako muna.
Testa lang.
Benedict ako dyan! Kay Benedict ako dyan!
Kanya ako!
Ako muna. One, two, three, go.
Tum.
Teach me honey doggy, teach me, teach me honey doggy.
Okay.
Teach me honey doggy, teach me, teach me honey doggy. Eh, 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 doggy.
Teach me how to doggy.
Tisha.
Teach me honey doggy, teach me, teach me honey doggy. Whoa!
Uy, jerk! Magaling mag-jerk!
Whoa! Eh, eh, eh,
Ayun na! Duet yan! Magduduet na sila! Magduduet na sila!
Do it, do it. One, two, go.
Teach me honey doggy, teach me, teach me honey doggy. Teach me honey doggy, teach me, teach me honey doggy. Eh, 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 eh,
Angas!
Kay Benedict ako dyan!
Galing nyo! Galing nyo!
<laughs>
Ka.
Pantay na kayo, pantay!
Oo, dapat ano eh. Pagod ako pala. Pa,
Napapagod ako.
Parang di ka na kumanta.
pa.
Ano na, tara! Start na natin yung Christmasan!
O sige, oo nga, Christmas na pala, no?
Oo, start na natin. Ano?
Pero, pero bago yan, dapat meron tayong talent version.
Oo.
Oh.
Ayan na, maganda.
Talent version tayo. O sige, sige, ikaw na muna, ikaw na muna, ikaw na muna.
Ikaw mauna. Anong talent mo?
Sayawan mo, sayawan mo, sayawan mo!
Sayawan mo, sayawan mo, sayawan mo ya.
Ayun na, sasayaw siya.
Nice one!
Go, go.
Wow! Wow! Wow!
Uy, gitara ko!
Uy, ikaw, ikaw.
Wow! Ikaw, ikaw daw, ikaw!
Go, go, go!
Uy, gogo.
Ayoko yan, ayoko.
Huwag ka na dyan, huwag ka na dyan, bakit ka dyan?
Ginagawa. Kayo, kayo, do.
Uy, hindi, hindi, kasi puro sayaw. Kanta ka naman yung pang Westlife.
Di!
Pang Westlife.
Tama.
Nobody know I had it inside.
Angas!
I keep on searching, but I can't find.
Matutuwa si teacher niyan. Di ba?
Ganun, ganun.
Ganun, ganun ko.
Nobody know I had it inside.
Oh. Ikaw naman, ikaw naman, Flores. Malo Daniel pa din.
Oo, oo, oo!
Na ang lahat.
Oh, oh, oh.
Oh, oh, na sa'yo na ang lahat.
Oh, ikaw naman, ikaw naman. Oh, gusto mo ako muna.
Ako muna.
Ano gagawin mo, Benedict?
Ako muna. Ako muna, huli ka muna, Benedict.
Ah, sige, sige, ikaw na muna.
Ano gagawin mo?
Lahat naman ginawa ko ah.
Gago nag-acting!
Di ba? Pero ano? Bakit?
Pangit, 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 ang pangit, ang pangit mong acting.
Din!
Hindi naman eh. Hindi ka naman.
Benedict, anong gagawin mo, Benedict?
Si Benedict. Ito, magaling to si Benedict.
Ay, oo.
Pinanlalaban to dati. Panalo to palagi sa Christmas party. Yun, oh.
Anong gagawin mo, Benedict?
Ano kayong gagawin niyo? Ano kayong gagawin niyo?
Ano kaya yan?
It's too late to
Uy!
Wow!
Wow!
Jumbo Cookies!
It's too late.
Angas niyo, di ba?
Nagpa-puzzle siya?
When I was too late to
Too late, apologize.
Ang angas niya talaga!
Oh.
Ang angas niya talaga!
Oh, it's
Benedict, talagang ang lakas ng dating mo.
oh, oh.
Gusto mo ni boss?
Wow! Kumakanta ba siya?
Lahat na, Benedict, nasa iyo na, pinusturahan.
Tara, tara, kain na tayo, kain na tayo.